Pipinturahan po natin ito ang uh, uh, gate ko. Ayan.
Ano mo ako hanggang itaas.
Hmm? Alin? Mauna na ako. Ah, di na makababa. <laughs> Ah, masubsob ka, dahan-dahan lang.
Parang terrace ito.
Hindi, makasagad yan. Yan, napaka hamog sa labas.
Aliwin na agad yung ano.
Grabe ang hamog.
Aliwin na ang ina niya.
Halloween team daw.
Dalawang buwan pa yun. Ay.
Maya-maya pag sumikat na yung araw, mawala na agad yan.
Ah.
Grabe hamog. Wala ka na makita sa kabila. Mahamog ngayong araw. Pwede na apakan.
Oo. Buti eh. Natuyo bago na ano.
Kasama pang sapot oh. Halloween nga. Sapot-sapot yung hagdan. Mahamog ang ngayong araw. Grabe yung hamog oh. Halos wala ka na makita. Saan dahil masapot? Yung malaking gagamba rito, panigurado.
Takpan na. Takpan na rin ito wakas. Bahamog pa rin. Tayo po, ginagrinder niya po yung mga pinag-weldingan po ng uh, bakal para po pagka nagpintura na yung primer eh maganda po nga tingnan eh. Tsaka makinis eh. Ah, maglagay ng puno rito.
Oo.
Mainit. Doon banda. Ayun po mga kadyano, may natira po mong pintura kanina. Pipinturahan pa natin ito ang uh, uh, gate ko. Ayan. Medyo kan pala to. Ayan.
Ba't dyan yung pa?
Ay, masyadong one. Pala. Patiktikan natin, manipis muna.
Hmm, hindi pa.
six percent na lang battery. Ayan po, natapos na rin po yung ating hagdanan. Ayan, napinturahan na rin po ng primer. Para di po mga lawang. Kasi since wala pa po nga bubong. Ayan. Maganda na po nga tingnan. Tapos maglilinis-linis po tayo. Itong sampayan, siguro sa taas na lang tayo magsasampay. Ayan.
Ano mo ako hanggang itaas.
Hmm? Alin? Mauna na ako.
Sige. Gandera.
Yan.
Eh, paano tal? Sasakay na ako sa aeroplano, pupunta ako ng Dubai. Sasakay na sa aeroplano. Yan ba ang biyaheng Dubai, Ka Janno?
Ang daming sumubrang bakal.
Maganda sana. Ilalagay mo rin. Ah, hollow block ilalagay rito.
Ano, black ba?
Hmm.
Kala ko bakal lang.
Eh, saan ka magpupusti ng ano mo niyan?
Alin?
Yung mga pusti ng ano sa taas.
Diyan. Isisinsilin lang yan. Eh. Tapos we-welding.
Hindi raw kasama sa kontrata.
Hmm.
Pero pwede na lagyan dyan bago lagyan ng bubong.
Na, pwede naman. Hmm.
Pwede raw.
Pwede naman.
Ay, yung hollow block.
Wala pa naman. Parang ganito lang din.
Kukulungin ng hollow block to.
Hindi, itong gilid lang. Itong harap. Maliit.
Lalagyan ng hollow block.
Hindi yan, bakal. Parang ganito.
Kaya nga.
Gabay.
Ah, oo. Para hawakan ko ano.
Hmm.
Ay, di pa pa ganun din. O rehas na lang.
Hindi pa ganun. Rest pa ganun. Parang ganito.
Pwede rin. May hawakan naman. Hmm. Hindi naman masasayang yun pagka may paggagamitan pag nagbubong ka.
Marami pang pintura na tira eh.
Aba, eh, aalagaan mo na ang brush yan pag habang tagulan.
Hmm.
Ito, kailangan idodoble mo pa niyan.
Isang layer lang ito ginawa niya eh.
Ay, dodouble mo hanggat maaari, triple eh.
Pinintura ko nga isa eh. Kaso na one. Kaya init kahapon.
Kay ganda ng umaga ka, Janno.
Hmm.
Good morning, good morning, good morning, ka Janno, mga katkeram, kachit Mary, good morning, good morning.
Nakataas pa yung kamay.
Kaliwalas ng umaga ngayon.
Mainit.
Hmm. Kaya lang, mamayang tanghali, super init na naman.
May trabaho ka ngayon?
Oh, day off ko.
Adi mo.
Dito naman sa bakurang. Nagbabantay lang naman ako.
Hmm. Saan kayo bukas? Diyan lang.
Doon sa may mga akasya ron.
Ah.
Di ba para may tuloy doon?
Hmm. Marami nagtatapon ng pampers dun eh.
Mga buwisit yung mga ano ron. Mga walang isip.
Taga Pulong Pilayo yata yung nagtatapon eh.
Malamang. Inaano na motor.
Pwede naman nila sunugin o ilibing.
Ako, binabaon ko ron. Masusunog yun pagka tuyong-tuyo na.
Kadaming pampers dun sa kalsada.
Pero, talang yan. Eh, binabawal na yan, ano yung kapitan.
Di na marunong mahiya.
Naglagyan ng mga ron ng ano eh. Para mag magtapon ng busa, basura.
Maganda sana dyan may nagko-collect ng basura. Sakali. Katulad sa ibang lugar din.
Oo, yun sana.
Katulad dyan sa may kuwan, Batasan, meron na yata nagko-collect dyan. Dito wala pa eh.
Dito wala ano.
Parang di nagtatapon doon sa may kuwan.
Doon ano.
Ang bumabaho eh.
Dapat nga may nag-ano na ano, ano, basura ng ano, truck.
Hmm, garbage collector.
Mamaya.
Madadagdag pa sila ng trabaho, di ba?
Oo. Para yung mga tao, hindi na yung ganyan magtapon ng basura dyan sa tubig.
Hindi na. Oh, tsaka yung magsunog-sunog eh, no? Kahit di sila magsunog-sunog eh.
Sasuggest ko nga yan kay Kapitan. Pero alam din ng Kapitan yan eh. Hoy!
Hmm.
Pre!
Saan tayong bakal?
Marami pang kakainin dito dyan, oh.
Hmm.
Marami pang kakainin dito.
one hundred fifty siguro, no?
Pwede. Pagka wala kang pagkain, kumuha ka ng mangga. Nalamin lang dyan, oh.
Hmm. Mahulog ka dyan, ah.
Kailangan ititrim yan.
Hmm.
Titrim.
Tuloy mo na.
Padarihin nandyan.
Tutubo naman yan. Pre, nasa ka?
Ayun, no? Nandun na.
Binibisita kayong... Akyat ka! Kailangan natakpan ito.
Alin? Nakaraan lang.
Ito?
Hmm, dalawang araw na siguro.
Matibay pagkakagawa.
Hmm, tibay naman.
Nilagyan ng mga bakal.
Hmm. Dinoble pa nga eh.
Yung nabili. Ay, sala-salang gano'n.
Hmm.
Ang delikado ito pagka. Ah, oo.
Mataas na rin pala nun, no?
Taas na rin pare.
Mataas na rin pare, oh.
Dapat ititrim to. Yan, no pare.
Parang terrace ito.
Hindi, makasagad yan.
Hindi ko na pinapalagyan ng teres para maluwag.
Doon yung kuwan, deres.
Eh, ba't may abang dito?
Hindi, yun yung dati, siyempre.
Dati.
Tatanggalin na lang.
Dapat doon na nalagay, no?
Hmm.
Huwag na para lumuwag.
Oo, para lumuwag. Makitid masyado.
Eh kung gusto mong
Hindi pwede naman.
wala ka naman tatanawin dito, pwede naman dugtungan rin.
Yun na lang, pader.
Oh. Wala ka naman tatanawin.
Yeah, mangga.
Pero pare, tanggalin mo yung mangga.
Papangit.
Oh, pwede rin.
Mainit.
Wala kang lilim. Kakalboy, titrim.
Yun naman.
Magsusupang naman yun.
Pwede ka na mag-asawa dyan, oh. Ganda ng bahay.
Nag-asawa ko na eh, tatlo.
Mm.
Kainit. Ba na?
Ah, tara.
Tambahin ko sa gabi.
Mainit. Mamasira skin natin rito. Ah.
Yata kayo nagtrabaho pare ngayon.
Linggo pa rin, nagdeo. Si Bok lang pinapasok ko sa ano. Nag-iisa lang. Tinawag ko si Bok. Kasama mo yung anak mo, kako.
Si Sofia.
Eh, nakita kami ni... Ni ano? Sino ba yun?
Hindi na masyado mataas yung hakbang niya.
Ni Apo.
Oh.
Quatro, quatro. Yan. Step by step, quatro. Quatro. Go. Dali. Konti pa. Tara.
Go, Quatro. Dali. Kaya mo yung Quatro. Dali. Go. Halika. Konti na lang oh, kalahati ka na. Takot ka sa mataas. Dali. Quatro, tara. Dali. Hmm, sabi sa'yo, ang ganda, ang ganda rito eh. O, isa pa. Hmm. Hmm, tingnan mo, ang ganda, tingnan mo. Okay ba, Quatro? Yan. Ito tour kita dyan, Quatro. Ito, Quatro. Kita mo yan. Yan. Mahulog ka dyan, ha. <laughs> Si Quatro nakaakyat dito sa taas. Panis ka kay Quatro, naka second floor. <laughs> Ah, di na makababa. <laughs> Ah, masubsob ka, dahan-dahan lang. Mm. Matapang si Quatro eh. Di na makababa. Tara, Quatro. Baba na tayo. Dahan-dahan, bali-balintong ka dyan. Ah, kaya niya. Abisado na niya agad. Galing. Galing si Quatro. Bigyan kita pagkain. Magaling ka eh.